Alam nyo ba, mga ka-TV, kung paano ako nagkameron ng powers? Ibinigay po ng lolo ko iyon. Naalala ko po, isinalin niya po yung powers niya sa akin bago siya nawala. Ito po ang video ito.
Pag ako ang mamatay, mawala na ibibigay ko po ang aking tagubilin sa iyo, nak. Ibibigay ko po sa'yo na po ito, ha? Huwag ka pong magbigay ng kahit sinong power, ha, anak. O, hawakan mo to. O, hawakan mo. Hawakan mo power. Nak, nak, hawakan mo power. Anak kasi ang tawag ko sa kanya kasi apo ko siya eh. Pero lolo niya ako. Yun lang po. Oh.
Di ba narinig niyo po yung ating lolo na isinalin sa akin yung powers na ibinigay sa akin? Yung nagpa-fusion po tayo. Kasi parang nanonood lang siya noon ng Dragon Balls. Sinalin na po ng Dragon Balls. Si Goku ata nagbigay. Yun. At ito na, yung ginagamit ko. Kahit nandito ako. At nagagamit ko pa po ito. Tignan niyo po, mga, huwag po kayong bibiro. Ako lang. Di ba? Kitang-kita niyo po yung powers ko.